Magandang umaga po sa inyong lahat. Umagang umaga ngayon. Alas singko pa mahigit. Ako po yung nagba-vlog sa aking YouTube channel at Chocoboy T V. Ang buhay ko dito guys, nagtatrabaho ako. Ngayon, papasilip ko sa inyo guys kung ano ang mga trabaho ko dito. Sana naman tulungan nyo rin ako sa aking YouTube channel na Chocoboy T V at sa aking Facebook, Ronald Maylan. Tulungan nyo rin ako na makipalo doon at makilike, at sa aking kuan Reels, tulungan nyo rin ako guys. So ngayon guys, pasisilip ko sa inyo kung ano yung mga trabaho ko dito araw-araw sa Valencia guys. Ha? Pasisilip ko. Okay guys, ito yung una kong trabaho dito sa Valencia guys. Yung bahay, yan. Yan ang una kong trabaho ko dito sa Valencia. Helper ako dyan sa bahay. Helper ako ng panday ba. So ngayon, pag walang panday guys, ito yung ginagawa ko dito sa Valencia. Yan, nag-aalaga ng mga kambing. Yan. Kambing yan guys, sa Tagalog. So sa aming Bisaya, kanding. <laughs> Kambing. So ngayon guys, ito na naman ang mga alaga ko ngayon. Ito yun. Yan, baka. Apat na baka to dito guys. Nagtatagalog lang ako guys, kasi hindi naman lahat Bisaya makakita ng vlog ko, di ba? At sa aking Facebook, may mga Tagalog din. Kaya yung mga Bisaya dyan, huwag kayong mag-alala. Naintindihan naman ninyo itong Tagalog kaysa pag Bisaya ako niya, ang Tagalog makakita nito, hindi maintindihan nila. So yan guys, yan ang apat na inalagaan ko ditong baka guys. Pag umaga ako nagtatrabaho dito guys sa mga hayop na to. Pag hapon naman, yung amo namin si Michael. Yan. Pinapasilip ko lang sa inyo guys. Yan. Yan ang trabaho ko dito guys. At saka yung baboy. Malaki na yung baboy guys na binablog ko dati oh. Sana naman tulungan nyo ako sa aking Facebook, Ronald Maylan. Maki-like, dayong maki-follow na rin. At sa aking reels, tulungan nyo ko. Yan ang mga alaga ko dito guys. At yung manok doon oh. Yun, yan ang manok dyan. Nagbre-breeding kami dyan guys ng mga manok.
Yan, apat na baka dito guys, isang baboy. Dalawa to dati itong baboy na to guys. Pero ngayon isa na lang. Ginamit kasi yung isa. Yan, malaki na yan guys. Yon, yung mga kambing na yon, yun ang mga alaga ko dito. Sana guys, tulungan nyo ko sa aking YouTube at sa aking Facebook. Sa mga nakakilala sa akin, sana suportahan nyo ko. Salamat, salamat. Yung mga iba dyan na parang nakukurnihan sa akin na nakakilala sa akin kasi nagtatagalog ako, pasensya na kayo ha. Kasi hindi naman lahat Bisaya makakita. Kaya tatagalogin ko na lang kasi yung mga Tagalog hindi nakakaintindi ng Bisaya yan. Eh tayong mga Bisaya, may utak tayo eh. Mas madali natin maintindihan yung Tagalog kaysa magbisaya na sila. Magbisaya tayo, hindi tayo maintindihan ng mga Tagalog. Diba? Kasi lahat naman ito makakita ng vlog ko eh. Kasi hanggat may YouTube pa ako, hanggat may Facebook ako, lahat makita nito. So dito lang tayo guys. Salamat, salamat. Yan ang mga alaga ko dito guys.